Alam mo na ba ang pinaka-legit at effective na side hustle dito sa online? If hindi pa, tapusin mo ang video ito, i-explain ko ano yung pinaka-effective at magandang side hustle na pwedeng gawin sa mga O F W, government employee at mga senior citizen na walang kaalam-alam. Ito po yung O B A Endorser. Bakit ko nasabi siya yung pinaka-effective at legit na pagkakitaan sa online? Bakit? Marami nang kumikita dito na mga government employee kahit part-time lang sila. Ginagawa nila ito after ng trabaho at sa mga O F W na nasa abroad na ang ginagamit lang nila cellphone at good internet connection at license code, kumikita sila dito ng extra at ang iba nagkakaroon na din ng savings at nakakabayad na rin ng utang. Ito pa yung nakagandahan. May mga professional tayo dito na sumasali at nagpa-part-time din, katulad ng police, engineer, doctors, and even mga attorneys, kumikita sila dito kahit part-time lang. Kumbaga, nagkakaroon sila ng extra source of income. At kung ikaw ngayon, isa kang senior citizen, marami din kumikita dito kahit wala silang kaalam-alam at hindi na kailangan pa magbenta ng products para kumita dito sa O B A Endorser. Less na yung requirements. Yan yung isa sa pinakamaganda. At good news, nasa online lang siya. Tuturuan ka dito ng step-by-step process, paano ka kikita at paano ka magsisimula dito. Di ba maganda? Mag-comment ka lang ng O B A Endorser, ako mismo ang guide sa'yo paano ka mag-start dito. So yun lang. God bless.